Hindi natin kayang i-please ang lahat. Alam natin yan at hindi na rin bago yan. Pero siguro alam din nating lahat na kapag sa buhay na ito ay wala ka namang naging target na i-please, walang magiging kabuluhan ang iyong buhay. May mga taong sinisikap na lahat ay i-please. Hindi naman laging masama ito, lalo na kung ang hangarin mo ay improvement. Pero kung ito ay ginagawa mo para makuha ang pabor ng iba, napaka-stressful na pamumuhay ito na sa bandang huli ay magdadala din sa iyo sa kabiguan. Ang kabilang side naman nito ay iwas ka ng iwas na may ma-offend o yung playing safe. Bandang huli, hindi na tuloy malaman kung ano ba talaga ang pinaninindigan mo dahil wala kang kinakampihang malinaw at wala ka din namang hayagang tinatanggihan. Ang ganyang mga kalagayan ay kadalasang nagdadala sa tao sa pagkokompromiso o pag-compromise. Ang isa nagkokompromiso para ma-please ang sino mang kaharap. Ang isa naman ay hahayaan na lamang ang sumasalungat sa kanyang paninindigan dahil sa ayaw ngang makasagasa ng paniniwala ng iba. Sa panahon ngayon, sari-sari ang mga prinsipyo at minsan, ang wala sa lugar ang nagiging mas popular dahil sila ang may lakas ng loob na manindigan kahit hindi tama ang kanilang pinaninindigan. May mga nasa tama, subalit nagiging pabaya. Passive, ika nga. Bandang huli, ang tama ay nadadaig ng hindi tama at mas mabilis na kumakalat ang mali dahil na din sa kahinaan ng mga nasa tama. Ang sabi ng Bible, malaki ang hangarin at pag-asa ko na hindi ako mapapahiya, kundi tulad ng dati magkaroon ako ng lakas ng loob para sa pamamagitan ng buhay o kamatayan ko ay maparangalan si Kristo. Kailangan nating pumili ng ating paniniwalaan at piliin ding manindigan para dito. Ang kasamaan ay hindi hihinto sa paglaganap kung ang taong nasa tama ay hindi aaksyon ng laban dito. Madalas ay nakakahiya ang manindigan sa hindi popular na posisyon. Pero mahalagang tandaan na hindi ang popularidad ng isang bagay ang basihan ng pagiging tama o mali nito. Kailangan nating panindigan ang pagpaparangal sa Diyos dahil sa huli, sa Kanya tayo mananagot. Kaninong karangalan ang iyong pinaninindigan? Kahit saan mo ilagay ang sarili mo, siguradong may epekto yan na pabor at laban sa iyo. Piliin mong panindigan ng tama at totoo base sa salita ng Diyos dahil ang buhay mo ay ibinigay sa iyo upang gamitin mo sa pagsamba at pagpaparangal sa ating Diyos. Asa ka pa?